Hello, kumusta? Kumusta mga kasikat? Ito yung nabili natin kagabi, no? Kakakuha lang kagabi. At uh, yun, uh, meron ding dumating kagabi na kasi nagpapahanap tayo sa isang kaibigan. At uh, nakakita siya. Sabi ko sa kanya kung pwede na second hand or brand new. So ito, dala niya kagabi, sakto. <laughs> Pagdating namin, may dala rin siya. So para hindi siya mapahiya, binili na rin namin. So kay kuya to, no? Pareho kami may A D V niyan. Ito ba? So ito bago. Yung kahapon. Tapos yun, second hand. Two months pa lang siya. Ang ganda talaga ng A D V, no? Gusto ko lang share sa inyo. Pagtapos kagabi, sa first na sakyan natin. So naninibago ako. Naninibago ako sa manibela niya, no? Yung handling niya. Sa handling niya, parang malikot siya, no? Kasi, yun nga, parang nanibago tayo. Malikot, pero mabilis. Sobrang bilis niya. Yung power niya. Power ng makina at may konting garalgal eh. Siguro kailangan ng magpa-break in. At uh, napansin ko, siyempre ano, no? Gwapo, no? Gwapo talaga siya, oh. Maganda, maganda ang tayo niya. Tapos, uh, aside from mabilis, kakaiba, parang, parang may problemang konti, no? Sa, ano niya, sa suspension niya, sa likod. Pag uh, dumaan ako sa A M S kahapon, parang umuupo siya, yung sagad yung, parang hindi siya, hindi umaandar ang spring niya or suspension niya. Baka kailangan pang i-adjust to or yun nga, break in.
Yan, kagabi yan, kagabi natin sinasakyan. So ngayong araw na to, wala tayong time para mag, ano, mag, uh, magmotor. Sa ibang araw siguro. Yun, uh, gusto ko lang i-share na nagpapasalamat ako sa sarili ko. <laughs> Ibig sabihin, uh, parang kailan lang tinitingnan ko lang sa mga reviews na ganito ang bibilhin ko talaga. Pag talagang pinaghirapan or pinag-ipunan talaga, makukuha mo eh. Yung, ewan ko, di ko ma-explain ang feeling. Pinag-ipunan ko kasi ito. Pinag-ipunan ko kasi ito. Sana kayo rin magkaroon sa, sa mga wala pang A D V, no? Sa, na gustong, sa mga gustong magka-A D V, sana magkaroon din po kayo. Maganda, maganda. So, kailangan nating i-ride or i-ride ng, kailangan nating i-break in pa para magkaroon tayo ng reviews. Yun, oh, bali dalawa ng A D V namin sa bahay. So, yung isang motor ay dalawa pang motor nasa labas ginamit. Thank you for watching. Maraming po salamat sa panonood.